Magandang araw sa iyo, kaibigan. Ako nga pala si Nads. Tara na sa Landas ng Pag-asa. Sa ating ebanghelyo ngayong araw, mababasa natin na meron daw mga Hudyo na nais patayin si Jesus dahil siguro hindi nila gusto o hindi sila natutuwa sa mga tinuturo at sinasabi ng Panginoon. Ngunit ganun pa man ay hindi sila nagtagumpay sa kanilang mga masasamang balak. Ang sabi sa ating pagbasa ay dahil daw hindi pa yon ang tamang panahon. At konektado yan sa iba pa nating mga pagbasa ngayong araw kung atin lang papansinin at pagninilayang maigi. Subukin nating ibingit sila sa kamatayan. Yamang ang sabi nila ay iingatan sila ng Diyos. Ganito raw ang sabi ng mga masasama. Ngayon balikan natin ang Ebanghelyo. Hindi ba't ganyan ang karanasan ni Jesus sa tagpong iyon? May mga masasamang balak sa kanya ang ilang Hudyo noon. Ngunit hindi natinag ang Panginoon. Alam niyo, sa isip ko, malamang sa kanyang loob ay buhay ang diwa at katotohanan ng salmo naman na mababasa natin ngayong araw. At yon ang nagpapatatag ng kanyang loob. Itong sabi sa unang bahagi ng salmo ngayong araw. Nililipol ng Diyos yaong masasama hanggang sa mapawi sa isip ng madla. Agad dinirinig daing ng matuwid. Inililigtas sila sa mga panganib. Sa isang banda, makikita natin ang katotohanan nito pagbalik ng ating pansin sa Ebanghelyo. Doon nakita natin na hindi napahamak si Jesus sa pagkakataong iyon, bagamat sa mga panahong iyon ay may mga Hudyo na nanais siyang patayin. Pinapatunayan lamang nito sa atin na totoo ang pagliligtas ng Diyos at tunay ang mga nasusulat. Kaya naman kaibigan, kung sa mga pagkakataon ngayon sa buhay mo, ikaw ay nakakaranas ng kaba o takot, lungkot at iba pa, magbigay sana ito sa iyo ng pag-asa. Magpatuloy lamang tayo sa paggawa ng mabuti at pagsunod sa utos ng Diyos. Huwag tayong mawalan ng pag-asa. Huwag tayong matakot. Kasama natin ang Diyos sa tuwina sa pamamagitan ng kanyang banal na Espiritu. Lalo sa mga pagkakataong tayo ay nangangamba at lubos na nangangailangan. Kaibigan, kung ikaw ay na-bless ng maikling reflection na ito, paki-like at paki-share ang video, maging boses ng pag-asa sa mas marami pang tao. Ito po si Nads na nagsasabing, sa pagninilay sa pagbasa, may makukuha tayong pag-asa. God bless!